Hello, hello mga ka-Twinkle! Welcome back to our channel dito sa Love Angeline Quinto. Kamusta kayo everybody? So ngayon guys, nandito tayo sa Makati, sa Greenery Kitchen. Isa po itong vegan restaurant. I'm sure marami ditong masasarap dahil ngayon pa lang nakikita ko ang kanilang mga best sellers. At uh, excited akong matikman kasi lahat ito ay plant-based. So ano kaya ang pinagkaiba ng pagkain nila sa mga normal na pagkain na kinakain ko everyday? Actually mga ka-Twinkle, ang kilala kong ganito talaga ay si Yengay. Kasi di ba si Yengay ay uh, vegan, matagal na. So, dinala niya ako sa isang restaurant dati sa Q C kung saan masasarap din yung pagkain ng mga vegetarian. So, this time, gusto ko namang i-share sa inyo yan at uh, sigurado ako na mag-e-enjoy po yung mga, mga vegan at mga vegetarian na nanonood sa atin ngayon. So, samahan niyo ako mga ka-Twinkle! So guys, mga ka-Twinkle, eto na. Naku, napakaraming pagkain. Wala nang space yung, <laughs> wala nang space yung lamesa natin. Punong-puno ng pagkain. Anyway guys, sobra akong naku-curious sa mga pagkain na to at excited ako na matikman lahat. Ipapakita ko sa inyo yan mga ka-Twinkle. Umpisahan na natin dahil mukhang marami-rami tayong titikman ngayon. Eto guys, ang kanilang papaitan. Kanina ko pa tinitignan to, babe. Kasi sabi ko, gusto kong matry itong uh, vegan papaitan. Ngayon pa lang nakikita ko na guys na may mga mushroom siya. Hindi ko lang alam kung ano tong kulay puti na parang taba ng karne. Hmm, bango. <sighs> Ininom. So guys, come on over. Let's try this. Papaitan. Daming garlic. Ang, ang bango. Mukha kasi siyang ano, kalabasa, pero malambot.
Mhm. Sarap. Sarap.
Ang asim. Lasang-lasa mo yung sampalok. Sarap. So ito pala mga ka-Twinkle, yung akala kong labanos, tapioca pala siya na may mushroom. Pero kung titignan nyo, mukha talaga siyang karne ng ano, ng, ng baka. Mm-hmm.
Sarap.
Ang sarap ng sabaw. Parang kahit walang rice, mauubos ko to. Dahan-dahan, babe, marami pa tayong kakainin. Mm. Ang masarap sa sabaw, guys, kuhang-kuha niya yung sabaw talaga ng papaitan. Kasi nga nagluluto ako niyan. Pwede mong gamitan ng kamyas or ng sampalok. Pero ito, yung asim niya, hindi matapang. So, tamang-tama lang. Ito, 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 lechong kawali. Tignan nyo naman to, guys. Paano mo namang iisipin na hindi to karne? Oh my God!
May taba pa, ano?
Tsaka ma- malutong. Tignan mo yung itsura niya, oh. Di ba kahit ganyan itsura niya, healthy siya. Hindi ka magigilty na kainin.
Let's try.
Hmm?
Ba't ganun yung lasa? Parang lasang baboy. Ang sarap!
Oo nga.
Uy, seryoso, ang sarap nito. Ang sarap. <laughs> Oh my God! Parang magiging vegan na ako later. Later! <laughs> Pero masarap mga katwinkle. Lasa, lasang-lasang baboy siya. Ang galing.
Sarap nga.
Mga katwinkle, this is the best. In fairness talaga dito sa pagkain na to. Lechong kawali nila na gawa sa, sa flour at sa tapioca.
Sarap.
Hindi ko ma-imagine na nagawa to sa flour at sa tapioca pero lasa siyang karne ng baboy talaga. I love GreeneryKitchen from now on. So ito naman ang ating titikman ng kanilang barbecue. Tignan nyo guys.
Barbecue.
Mukha talaga siyang karne ng baboy na minarinate at inihaw. Ako kasi sa barbecue, ayoko nang masyadong may mga sausawan para mas natitikman ko kung ano yung timpla na pinagbabaran nung, nung barbecue. Mmm! Amoy isaw.
Oo.
Pinapaamoy ko lang, babe.
<laughs> Mm-hmm.
Mmm! <laughs> Ang sarap! Mm, sarap!
Oo nga. Parang karne, no?
Bakit ganun? Paano ka naging plant-based na pagkain? Oh my God. Babe, kahit walang sausawan, masarap.
Oo nga eh.
Yung pag nginunguya mo siya, akala mo talaga karne. Gusto ko yung lasa ng barbecue kasi hindi matamis masyado. Hindi ko tuloy alam kung ano yung next ko kasi masarap lahat.
Tapa muna kaya ito.
Ang kanilang tapa. Sarsa pa lang, mukhang masarap na.
Tapa. Sarap.
Paano nangyari na hindi siya baka pero lasang baka?
Sarap.
Para siyang beef salpicao. Paano nangyari yun? <laughs> Paano nangyari yun kay Ed?
Soya base siya na merong seaweeds, tapos corn flour po.
Pag nginuya mo siya, parang karne talaga ng beef.
Magic.
Magic.
Meat magic.
Ay, may ganon.
Ah.
Meat magic. Na magic nga naman talaga ito, mga katwinkle. Guys, kaya ako umorder ng Bicol Express dahil favorite ni Nonrev. Babe, ikaw na ang maunang tumikim niyan.
Ito na.
Maniniwala ako sa'yo, babe.
Bicol.
Kahit umaga, tanghali, gabi, yan ang ulam ni Nonrev, kaya niya. Bango, babe, ah.
Bango. Ikaw naman, Leo.
Mmm.
Tikman ko na ah.
Fresh coconut ang ginamit kasi mabangong mabango. In fairness. Diba? Pati yung hiwa nung baboy, kuwang-kuwa nila.
Hindi mo isipin ano eh. Hindi baboy, tingnan mo, be. Medyo crispy pa.
Ang maganda dun kasi, may pagka-crunchy din siya habang kinakain mo. Babe, dahan-dahan naman sa maanghang.
Sarap eh.
Naubos mo na. <laughs> Super. Pero masarap.
Sarap. Ano nga? Habanero?
Habanero.
Habanero.
Gawa niyo rin to, Kuya Ed.
Hmm.
Special pala, babe. Binigyan na pinatikim sa atin ni Kuya Ed yan.
Oo. Nataon.
Sarap, babe.
Hmm.
Ang sarap samahan ng habanero na sobrang anghang yung mga ulam. So, dito na ako, babe, sa kaldereta.
Kaldereta.
My favorite. One of my favorite ulams. Ulams?
Ulam.
<laughs> Kaldereta, mga katwinkle.
Natin. Ito patatas oh.
Ganda ng kulay, oh. Mmm!
Hmm.
Sarap din.
Sarap.
Ang sarap ng sarsa.
Salamat.
Alam nyo guys, kung ganito yung kakainin mo everyday sa bahay, parang hindi mo siya mamamalayan na
Mm.
na hindi karne yung kinakain mo. Kung ganitong mga luto. Kung lulutuan mo ko sa bahay ng ganito, parang hindi ko siya mapapansin na na hindi karne. Tignan nyo to guys, ito ay calamares na meron tayong kasamang sausawan na suka.
Suka.
Akala ko kasi kanina isda. <laughs> Mmm! Malutong! Kuya Ed, gawa siya sa mushroom.
Ah.
Shiitake mushroom.
Mm, oo nga.
Nalalasahan ko lang yung shiitake mushroom sa, sa dulo, pero pag unang kagat,
Sarap.
para siyang ano, shark. Shark. <laughs> Lasang shark. Parang kikiam, no? Oo.
Sarap.
Tawag nila dito ay malunggay dilis. So, ito ay uh, dahon ng malunggay. Ito mga malunggay leaves siya, na parang finray. Tapos, hindi ko alam kung bakit may dilis. Ay, oo nga, may amoy isda. Ano yun?
Dilis.
Amoy dilis nga, babe.
Oo nga, no?
Diba?
Ano yun?
Mm. Ang sarap din itong malunggay dilis, babe. Ang sarap papakin.
Galing, no?
Ang pinaka nalalasahan ko sa kanya, guys, alam niyo mga katwinkle, yung mga dilis na nabibili dati na tigpipiso, nasa maliit na, na plastic. So yun yung na, na, nalalasahan ko na medyo matamis, na medyo may pagkamaanghang, kaya masarap siya.
Oo nga. Pero lasa mo pa rin yung malunggay. Malunggay, di ba?
Kasi nga, babe, ang maganda dito, hindi siya lasang-lasang gulay.
Tama. Oo.
Kasi ayun ang ayoko mga katwinkle, kaya hindi po ako mahilig sa gulay dahil ayoko yung lasa ng mga dahon. Bihira ako kumakain. Actually, mga kinakain ko lang talaga, um, kangkong, ito, sa munggo, kaya kong kainin. Pero yung mga pechay, hindi ako mahilig. So, alam niyo mga katwinkle, kung ganito naman yung uh, pwedeng masubukan din ni Silvio ng mga pagkain, baka aralin ko to lahat. Baka kalabanin ko sila. <laughs> Hindi, kasi syempre, di ba, alam naman natin lahat, importante ang health.
Sarap.
So, health is wealth.
Wealth is wealth.
Mga katwinkle, please welcome Papa Jack! Oh my God! Hi!
Hi.
Ganda Cara!
Hindi na pala kailangan bumili.
Ganda Kara.
Hindi na pala kailangan bumili ng food, ma'am.
Bakit?
Umorder na kayo para sa amin eh.
Uy, hindi. Ano ka ba? Nakabill to sa'yo.
Lagi ko dito.
<laughs> Yes, nabalitaan namin na talagang dito sila bumibili ng pagkain. So, nagkataon nandito sila ngayon. Papa Jack, thank you very much, ah.
For guesting eh. For guesting.
For paying.
Salamat kasi ang dami mong pinatikim sa amin.
<laughs>
So, mga katwinkle, ang favorite ni Non Rev, ang shawarma rice.
Shawarma rice. Dito na natin tikman.
Nanginginig ka pa, babe, ah. Nakita mo lang si Papa Jack, ah.
Kaya nga.
<laughs> <laughs> Papa Jack, bigyan mo nga ng advice kami. Parang ang sarap pakinggan ng boses ni Papa Jack habang kumakain ka ng vegan food. <laughs> So, eto mga katwinkle, eto amoy pa lang, amoy shawarma na talaga. Kumpletong-kumpleto yung kanilang uh, ingredient para sa shawarma.
Vegan.
Bango ah.
Para siyang beef talaga, oh.
Mm.
Mhm.
This is my favorite. Ha? Napos na. <laughs> Uy, masarap!
Sarap, di ba?
Ang sarap naman ito, mga katwinkle. Ano to ba?
Sarap.
Masarap.
Sarap. Ah.
Yan ang favorite ni Non-Reb. Mahilig kasi ito sa kebab, mga katwinkle. Alam nyo guys, naka-diet ako ngayon, pero parang nasira yung diet ko dahil dito sa GreeneryKitchen. Gusto ko lang paalala guys ha, yung mga kumakain dito na wala namang pambayad, huwag naman tayo masyadong malakas kumain. <laughs> Alam nyo mga katwinkle, sobrang na-enjoy ko yung mga pagkain dito. Hi Lord.
Sisig.
Sarap.
Aloy ka.
Alam mo, dadalhin ko dito yung mga friends ko na hindi rin mahilig sa gulay. <laughs> Yung mga friends ko na hindi mahilig sa gulay, dadalhin ko kayo dito. Ewan ko lang kung anong masasabi nyo sa mga pagkain. Baka hindi nyo nahanapin ng mga karne. Hindi, pero alam nyo mga katwinkle, kasi marami naman talagang um, vegan and vegetarian na hindi naman daw dahil gusto lang nilang magpapayat, kaya pinipili nila yung ganong diet. Yung iba siguro, may mga health reasons sila. O yung iba naman kasi, sa sobrang mahal nila ang mga animals at naniniwala sila na may buhay din talaga ang mga hayop
<laughs> Buhay naman talaga.
at may freedom para mabuhay. So feeling ko, syempre iba-iba naman ang dahilan ng bawat tao. Ang last mga katwinkle, dahil favorite natin ang Pares Retiro, may pares din sila dito.
Pares.
Nabubusog na ako. Mm. Itong pares, medyo hindi lang siya lasang pares. Kasi hinahanap ko yung lasa ng star anise. So yun lang yung medyo hindi ko nalasahan.
Meron din.
Hindi yung lasa ng star anise, babe. Hindi ko man...
Hindi lang sobra.
Ah, yun. Ako kasi pag nagluluto ako ng pares, mga katwinkle, medyo matapang yung lasa ng star anise eh.
Meron siya. Hindi lang sobra.
Meron daw sabi ni Non, pero hindi masyadong matapang. Pero masarap yung sarsa niya.
Taba-taba pa, oh. Taba.
Hindi yan taba, babe. Patatas yan. Bibigyan ko kayo ng top three na pinakagusto ko sa mga natikman namin ngayon. Ang uh, unang-unang gusto ko dito, mga katwinkle, yung lechon kawali nila.
Yan.
The best yon. Lechon kawali with the sausawan at kanin.
Tas,
Pangalawa, for me, na, for me to ha, ikaw, iba sa'yo, babe.
ah, sige, sige.
Para sa akin, pangalawa, yung papaitan.
Pa.
Dahil mahilig ako sa sabaw, alam nyo na yan, mga katwinkle. And pangatlo, yung shawarma rice. Yun ang pinaka the best sa akin. Kung may pang-apat ito, yung kanilang malunggay dilis. Masarap siya.
Bicol Express.
Bicol Express, syempre. Sino Bicol Express natin?
Tas shawarma rice.
Shawarma rice. Pangatlo, yung lechon kawali.
Yung ano, lechon kawali.
Lechon kawali din. Sarap.
Sarap.
Tas ito, habanero.
<laughs> Pang-apat daw ni Nonrev, yung habanero na chili ni Kuya Ed.
Sarap.
Ang sarap nun. Kuya Ed, baka naman. Baka may extra ka dyan, ha. Baka magpa-uwi ka pa sa amin.
Sarap.
Nakakahiya naman, Kuya Ed. Papa Jack na nga magbabayad nito, Kuya Ed, eh. <laughs> Ay, tigilan. Alam niyo mga ka-Twinkle, ewan ko ha, sa mga ganitong ano, moment, yung kapag nagla-lunch ako sa labas, pag nagdi-dinner kami sa labas, ang swerte ko din talaga sa mga kaibigan. Kasi, tinan nyo ngayon, dito kami kumain first time sa GreeneryKitchen. Nakita kami ni Papa Jack, malay ko ba nasasagutin nila yung dinner namin ngayon. Minsan kasi nakikita, si Gandang Kara daw pala ang magbibigay.
Abang, nakabang yung lahat tayo.
<laughs> Aray ko. So mga ka-Twinkle, ipapakilala ko lang sa inyo ang, uh, ang owner ng uh, GreeneryKitchen, si Kuya Ed. Hi, Kuya Ed!
Hello po.
Kamusta ka?
Okay lang po.
Balita ko, Kuya Ed, ito daw ay ano na daw, ay uh, ilang taon na ang GreeneryKitchen? ninety-eight years? Oh my God!
<laughs> two thousand seven kasi nagde-deliver na po kami.
Ah, nag-start kayo, delivery lang.
Yes, pero yung yung store po, ah, twenty sixteen po siya na-start.
twenty sixteen talaga. So ito, ito talaga yung pinaka-first na store nyo.
Second na po.
Ah, pangalawa na to. Bakit nyo naisip po na ano, puro vegan food?
I've been vegetarian kasi for twenty years na.
Ah, twenty years. Sino, twenty-three years na kayong vegetarian?
twenty-three actually, twenty-three years.
Sino yung mga man, mga na, na-inspire mo dyan para maging vegetarian din sa family mo?
Yes. Actually sa family, ah, yung family ko itself, yung wife ko tsaka yung mga anak ko, they're all plant-based.
Ah, talaga. So kaya pala mga ka-Twinkle, ito din yung naisip na business ni, ni Kuya Ed dahil twenty, almost twenty-three years na siyang vegetarian.
Sa
Eh kasi ako mahirap, Kuya Ed, kasi ang hilig ko sa beef. Pero since natikman ko tong mga pagkain nyo, parang ganun din naman pala yung lasa. Pwede naman palang maging, alam mo yun, na lasang beef pero plant-based siya.
Yes, yes. Ah, respect for the animals.
Yes.
So, parang, ah, we respect, we pet dog, we pet cats, pero we don't pet pigs, we don't pet, ah, cows, di ba?
Eh pare-pareho naman silang animals.
Yes. They, they, we all have feelings. So, nasasaktan, ah, we don't know pagka pinatay mo yung isang ano, may relati-, may relatives yan eh.
Oo. Mm. Mm, mm.
Oh, di ba? Masasaktan yung relative. So, parang same with ano, ah, <laughs>
Kuya, <laughs> naiiyak na ako eh. Ilang baka na yung nakain ko. Very nice yung sinabi mo, Kuya Ed. I'm sure maraming makakaintindi. Alam mo yon? Kasi syempre, di ba, yung iba nagtataka, bakit yung iba vegetarian, yung iba vegan. So ngayon, mas naiintindihan natin, like si Kuya Ed, dahil almost twenty-three years na nga po siyang, uh, vegetarian kasama nung mga anak niya and family, ah, nung, nung wife niya.
Na, no?
So yun. Kuya Ed, thank you very much ha. Salamat sa pag-share ng, uh,
Thank you.
Thank you, thank you.
ng story mo sa amin at kung paano po nag-start ang GreeneryKitchen.
Thank you.
Maraming maraming salamat.
<laughs>
Thank you, Kuya Ed.
Salamat, salamat.
Salamat po.
So mga ka-Twinkle, maraming maraming salamat sa inyong lahat, everybody. Sana nag-enjoy din kayo sa lahat ng mga vegan food na kinain natin ngayon. Kung ano man yung mga food na sobrang nasarapan kami dito sa GreeneryKitchen at si Nonrev din.
Sarap.
So hopefully, mas madalas nating matry ito, di ba babe? Um, pwede rin nating ma-share sa ibang mga kaibigan ko. Um, next time, susubukan namin talaga na makapag-visit ulit dito sa GreeneryKitchen sa Makati. So sana kayo din mga ka-Twinkle. Tandaan nyo, health is wealth.
Yeah.
God bless you everybody! Maraming salamat po. Bye-bye! <laughs>